Hi guys! Nandito tayo ngayon sa may bayan ng Barbaza sa Antique. And nandito tayo ngayon sa Coop Ocean View Resort. Inimbitahan tayong kumanta sa wedding. Uh, by the way, sa mga hindi nakakaalam, ngayon ko lang sasabihin, syempre, maraket din tayo sa wedding as singer or host. So dito ngayon naimbitahan tayo. So sa mga may future events dyan, baka naman. By the way, magandang resort na to dito. Uh, malapit sa bayan ng Barbaza, mayroon dito mga cottages, swimming pool. Pag galing ka dyan, dyan yung bayan ng Lawaan, galing. And bago mo marating yung bayan ng Barbaza, madadaanan mo itong Coop Ocean View Resort. And since ito ay facing west, for sure magandang sunset dito kapag hapon. However, hindi natin makikita yung sunset kasi nga hindi pa oras ng paglubog ng araw. So sa mga may event na malapit dito sa Barbaza, pwede nyo i-consider itong Coop Ocean View Resort. Hindi ito sponsored promotion pero nagagandaan ako sa lugar kaya nire-recommend ko siya. And shout out na lang din sa nag-invite sa akin sa wedding, uh, to Mister and Missus Cadiz. Salamat po and congratulations sa inyo. Share ko lang, bye-bye. Salamat!